Salita ka.
Ayan. Titimpla kami ng atsara. Gagawa kami ng atsara. Ang sahog lang niyan, siling pimiento, asin, suka. Pwede nyo pigaan para mas malasa.
Guys! <laughs> Gawa kami atsara uli guys. Itong papaya guys, binigay lang sa akin ni Toto. Ang kababayan ko na kasama ko nagja-jogging tuwing maga. Regular siya guys, nagja-jogging kasi may mataas ang kanyang sugar, may diabetes siya. Kaya madalas kami nagja-jogging pag maga. Pagkatapos mag-jogging guys, minsan niyayaya niya ako sa kanila para bigyan ng papaya. Marami silang tanim guys na papaya. Laki guys oh. Oh, dalawa lang to. Ito na oh, isang kawali na guys. Atsara ko guys kasi fiesta sa amin, sa Aklan. San Blas. Tapos na yata. Di ko alam kung nakauwi si Bob. Bob, shout out sa'yo. Sabi mo uwi ka sa Aklan, baka pabalik ka na ngayon. So guys oh, medyo mahirap yung ano namin guys eh oh. Maikli, dapat mahaba to para mabilis. Oh, mabagal siya guys. Pero matalas din. Oh. Bunso, mga 5 minutes lang kasi minsan ayaw.
Ah, sige, 5 minutes lang. 130 seconds.
Ayaw tanggapin minsan guys sa YouTube. Minsan ayaw rin sa Facebook.
Oh,
Para may download kami guys sa YouTube. Tsaka sa Reels. Ayan guys, oh.
Ayan, dali lang. Oh.
Baka gusto nyo ng atsara, <laughs> subscribe nyo ko. Subscribe nyo guys, bibigyan ko kayo ng isang mangkok na atsara. Marami naman to eh. Ah.
Paparapol ng atsara.
Paparapol kami guys ng atsara para madagdagan yung aming viewers. Mabilis naman guys, oh. Matalas naman. Matatapos ko ng isa guys, oh. Tiyaga lang.
Ilang bunga yan? Dalawang bunga din. Dalawang malaki.
Minsan guys, pakita ko sa inyo yung lugar pinagkuhaan ko ng papaya. Meron silang ano guys, maliit na resort. Pinaupahan nila. Pag may event, kunyari may birthday, pwedeng doon celebrate. Eh, maraming tanim na papaya sa gilid. Eh, minsan binibigyan niya ako. Tatlo to guys, yung isa medyo pahinog na. Baka bukas hinog na yon, hindi ko na isinama dito. Ay, pakita mo nga to.
Yung Sige, kunin mo.
Kunin ko guys yung isang hinog guys, oh. Mama!
Di ko alam kung saan nakalagay. Sige, kunin mo.
Ay. Ito guys, yung isang hinog ko.
Ayan.
Mga siguro 2 araw lang to guys, hinog na.
Ang tamis yan. Pampaputi yan.
Pampapogi daw to. <laughs>
Maganda yan sa buntis.
Guys, oh. May dilaw na oh. Oh, di ba guys? Malapit na ito mahinog oh. Ito, oh.
Ayan. May dilaw na nga.
May dilaw na guys.
Matamis yan.
Medyo bukas, makalawa siguro guys. Pwede na to. Oh. Binalot ni Mrs. ng dyaryo para mabilis raw mahinog.
Lagay sa bigas.
<laughs> Iparapol ko kaya to guys. Joke lang guys ah.
Excuse. Natin ako. Sorry, sorry.
Bunso, ilang minutes na?
4 minutes.
4 minutes?
And running.
Bilis naman. 4 minutes, oh, akin na to. Eh, pakita ko lang dito yung laman.
Ako naman magkayod.
Ah, sige. Oh, ikaw naman.
Asan yung pakayod ni Kuya Ray?
Sige lang, yan lang. Dito pala guys, galing yung fortune na pinutol ko, oh. Ito sa guys, oh. Ay, ito pa guys, yung isa. Ang taas na. Di sabi, swerte yung nagtatanim nito. Ay, ang taas-taas na, parang hindi naman <laughs> sinwerte si Bunso. <laughs> Joke lang guys, ah. Ayan. Tatanim ko rin guys yung pinutol namin. Ayan, oh. Oh. Ayan, dami naming tanim dito guys, oh. Oh. Oh, ano, ang galing ni Bunso ah.
<laughs>
Parang bagay kay Bunso yung gupit niya.
Gupit, chato.
Parang bumata siya ng isang taon.
Chato.
Bunso, ilang taon ka na?
3 years old lang ako. Di ko alam paano.
28?
Di ko alam paano ako naging ganito. <laughs>
Ayan. Ganda ng damit mo ah. Sino yung sa picture na yung damit mo, Bunso?
Mga rapper yun.
Rapper?
Snoop Dogg.
Si?
Sodre.
Ganon.
Rapper sa Amerika.
Bunso, ilang minutes na? Ay, ito pala.
5 na yan.
Ay, 5 na. Oh, guys, ito yung... Hindi ko na guys, pakakabaan ah. At least may vlog kami yan guys. Toto, pakita ko lang yung tanim nating sili, guys. Toto, sandali, tayo ka muna. Sandali. Ito pa guys, yung mga marbles namin, oh. Oh. Itatanim ko to guys roon sa labas, sa puno. Yan oh. Ito guys, yung tanim naming Kamatis. Oh, may bunga na guys, oh. Kita niyo guys, oh. Tatlo. Ayan. Ito yung tanim kong sili. Oh. Baka gusto niyo ng sili. Ay, may bell pepper pala dito guys. Nung nag-atsara minsan ako, tinanim ko yung buto. Ito guys, oh, ang ganda oh. Nakakatuwa. Up. Yeah, magic. Oh, guys, oh. Ay, saan di ko makita? Ayun guys, oh. Oh. Ganda. Oh, may bunga. Bell pepper. Talinom. Ito ang aming talong. Nakuhaan ko na ng bunga to. May tanim din ako guys ng kamyas. Yan. Di pa siya namumunga. Pero baka next year guys, mamumunga to kasi malaki na eh. Mataas na. Ayan, tanim namin. Sampayan namin to guys dito sa labas. Yan. Ito guys yung alokbate pero tumanda na. May tanim din kaming papaya guys, oh. May bunga na guys. Ayun oh. Kasi isa lang siya kasi mahirap din magtanim ng madami. Masikip din. Moonlight. Aglonema. O, toto, hanggang dito na lang guys. Di na namin pakakahabaan.
Bye-bye guys.
Bye-bye na sa inyo. Bunso, oh. Patay mo na, bunso.
Bye-bye.
Bye-bye.
Yapya.
O, toto, tapay na.